Hello, hello, it's me again, Inday Grace Vlogs, and today's video. So, magsasaing muna ako kasi mag-alas singko na kailangan magluto na ako at magsaing. So, habang matigas pa yung isda, babad mo sa tubig. So, sasaing muna ako. Kasi five o'clock na kailangan ko na magsaing kasi darating yung aking asawa. Dapat naka-ready na. So, ayun na, at bubukas na ako ng kalan para magsaing. So, antay ko na lang hanggang sa magluto. So, maghihiwa muna ako ng kamatis. So, nabili ko lang siya ng twenty pesos sa palengke. So, kinuha ko lang yung mga hinog na. So, naisipan ko kasi magluto ng kamatisan na tilapia. So, prituin ko lang muna yung tilapia. So, habang matigas pa yung tilapia, binabad ko sa tubig. So, naghiwa muna ako ng sibuyas, bawang, at luya. So, yan naman yung mga ingredients niya. Pero pwede naman po kayo maglagay ng spring onion. So, sa akin kasi wala akong spring onion. Nasa inyo naman yan kung gusto nyo maglagay. So, yan. Habang naghiwa ako, at ito, nahugasan ko naman na yung tilapia. So, ninugasan ko pa rin ulit. So, naglagay lang ako ng suka, asin, tsaka curry powder, tsaka seasoning. So, yan, napiniprito ko na yung mga tilapia. Yan, kailangan ko kasi prituin. Mas maganda kasi prito talaga siya. Di yun, naggisa na ako ng luya. Inuna ko muna yung luya para matanggal yung langsa ng isda. At kaya, nilagay ko na ng sibuyas tsaka bawang. So, yan. Mabilis na dali lang naman siyang gawin. So, yan, nilagay ko na yung mga kamatis. Mas maganda po pag marami kamatis, masarap. Kailangan yung madurog yung kamatis na hanggang sa matunaw siya. So, naglagay na ako ng isang basong tubig at naglagay na rin ako ng asin tsaka vetsin. Yan, halu-haluin nyo lang. Kaya silagay nyo na yung mga pinarito mo ng isda. Yan. Yung pinagprito mong isda, yan, ilagay mo lang. So, pwede naman bangus, kahit anong any isda, pwede naman. At pwede rin po baboy dyan. Kamatisan, manok, pwede rin po. Nasa inyo na yan kung gusto nyo try ito. Simpleng luto lang. Yung ulam namin itong gabihan. So, yan. Para pagdating ng asawa ko is luto na yung ulam at makakain na siya. Yan. Dali na naman no, ang pagluluto ng kamatisan. Yung iba nilalagyan pa ng ano, uh, pechay. So ako, di ko na lalagyan. So nakalimutan ko nga. Pero pwede naman na yan. So hanggang dito na lang at salamat sa panonood. Bye-bye! Mwah!